Paano nga ba mag-apply as factory worker dito sa bansang Hungary? MotoMarck nga pala, OFW sa Hungary. Kaya tara, sagot kita. Marami nga pala akong nababasang mga comment kung paano mag-apply dito sa bansang Hungary as factory worker. Bago ang lahat, ang agency ko nga pala itong ESII, EMS Services International Incorporated. Located siya sa upper ground floor, Kingstone Excel Building, Block 38.3, Civic Drive, Filinvest, Alabang, Muntinlupa. Ayan yung address guys. Wazeable naman siya kaya i-Google Map nyo na lang. <laughs> Ano daw? So marami pa namang legit agency dyan na pwede nyong applyan. Pwede nga pala kayo mag-apply online application. Pag online application naman guys, magpapasa lang kayo ng resume sa email address nila at mag-aantay na lang kayo na reply para sa screening at pag-reporting. So, ganun lang pag online application. At syempre, tatanong nyo kung ano yung mga legit na agency. Nandyan ang Grand Placement, Peridot, NYD at marami pang iba. Nakadepende sa agency kung paano kayo mag-a-apply. Pwedeng online application, pwedeng walk-in. Tulad ng agency namin. Nag-apply ako dun as walk-in. Pumunta ako dun ng maaga at good news, di ako umabot sa first 100 nila. Meron kasi dun first 100 kaya mas maganda mas maaga. Kaya kinabukasan, bumalik agad ako. At yun, nakapasok ako sa first 100. Pagpasok namin ng office, kinuha agad height namin at pinapill up kami ng form. Pagkatapos mag-exam, kung makakapasa ka sa exam, diretso interview na at practical exam. Maganda nga sa agency namin, one day process lang, ginanap lahat yun. Hanggang sa kinabukasan, final interview na. <laughs> Di ba, ang bilis lang. Guys, kung nagbabalak kayo mag-apply at may trabaho pa kayo ngayon, huwag na huwag muna kayo mag-resign kasi yan yung magiging backup nyo habang nag-a-apply. Di rin biro ang pag-a-apply. Kailangan mo gumastos para sa mga pamasahe. Pagpunta doon, pagpunta dito, pag-asikaso ng requirements. Tulad ko, nung nag-apply ako, may trabaho pa ako. Nag-resign na lang ako nung may ticket na ako. At sa mga wala naman trabaho na nag-a-apply, kailangan nyo talaga na meron din kayong budget. Lalo na kung ang agency na mapupuntahan nyo ay merong placement fee, merong processing fee. Malaki-laki rin na magagastos nyo guys. Buti na lang yung agency namin, wala kaming binayaran kahit magkano. Sa medical lang. At sa nagtatanong nga pala kung magkano nagastos ko papunta dito, naiintindihan ko kayo guys, pero ang sa akin lang, mag-focus muna kayo kung paano kayo matanggap. Kasi pag alam niyo nang tanggap kayo at makakaalis na, madali na lang gawa ng paraan yun guys. At sa mga nangangarap makapag ibang bansa, Hungary man or sa ibang bansa, tuloy-tuloy lang guys sa pag-a-apply. Aayon din sa atin ng panahon, sipag at tiyaga lang. Hanggang dito na lang kabayan. Salamat sa panonood. Sana nakatulong. Huwag niyong kakalimutan mag-like and follow. Peace and love. Follow for more. MotoMarck.